Katek, no? Andito tayo sa Pandacan, Manila para sa isang customer natin. Dito, ito yung outdoor niya. Nasa fourth floor tayo eh. Taas. Para tayong nasa condo. Ayan. So ito yung unit niya, mga katek, no? So ito, mga katek, no, chinek natin sa remote. Kasi nga ang complaint ni minamahal na customer is mahina yung lamig. So kung maririnig nyo, mga katek, ay isa sa mga technique to, eh, no? Kaya kung maririnig nyo, yung hangin niya parang putol-putol yung tunog. Tapos yung labas din ng hangin, putol-putol, ayan, oh. Dito meron, dito wala, dito meron. So pagka ganyan, mga katek, no, ang labanan dyan, cleaning talaga. Pwede nyong i-pull down, pwede nyong hindi i-pull down. Pag hindi nyo i-pull down, siguraduhin nyo madadali nyo yung sa likod. Yung dito sa likod ng evaporator, kung meron man siyang evaporator na naka letter V. Meron kasing unit na wala eh. Styro lang yun nandun. Ito po, ayan. Mapapansin nyo, pagka tinutukan natin ng flashlight dito, hindi nyo makikita dito sa likod. Tapos medyo nag-ano siya, bumubuga siya ng usok. Ayan oh. Makikita ba? Konting usok, no? So, ibig sabihin, hindi nga naitatapon ni blower wheel yung lamig na nagmumula dito sa evaporator kasi nga wala na siyang mahigop na hangin, ano? So, hindi niya na naitatapon dito na maayos sa may louver. So, kaya ang kalalabasan niyan, mahina yung lamig ng kwarto nyo. So, yun lang, mga katex, no, yung tips natin para dito sa Carrier, no? Carrier X-Power. So, papakita ko sa inyo kung talagang totoong walang ano, walang error. Okay. Ito ah, pindutin lang natin to. Check. Ayan, naka 00 na. Tapos, up and down dito sa timer. Kaya, pag nag-beep yan ng mabilis, ibig sabihin nun, error yon. Pero kapag wala, ibig sabihin walang problema. Mas maganda yung mga unit na may mga ganito eh, pan-check ng error. Pag nag 00 yan, tapos na. Okay, wala, no? So wala tayong nakitang error kasi nga wala nga talaga siyang problema. So ang problema lang niya talaga is madumi. Ayan, oh. Tsaka maririnig nyo naman yung hangin, putol-putol yung tunog niya. Ah, di ba? So yun, cleaning lang tayo dito, mga tech. Sana may natutunan kayo sa tips na yun para dito sa X-Power Carrier.
Okay.
Buti na lang na talaga sabi ko, ito na siguro yung ano ko dito. <laughs> Oo nga, no?
Oo. Yan ang madulas, oh, Lods, oh.
Oo.
Jelly yun, yun, hawakan mo na yun.
Sige naman ang buga namin ng...
Sa likod, wala pala, Lods. Styro lang, ayan, oh. Styro. Wala siyang pag ganon.
Oo.
Di ba may mga unit na naka-B? Ito dito lang talaga sa harap.
Diyan lang talaga ano niyan.
Ang problema lang talaga, hindi siya na ano, nalagyan ng chemical. Kahit ano, kung hindi mo siya ipapump down, pwede naman basta may chemical ka.
Chemical lang.
Tsaka maganda yung pressure mo. Talagang makikita mo, lalaglag yung dumi dito. Okay, tingnan niyo mga kateka. Ito, after ng cleaning. So, ginamitan namin ni Lods ng ano, ng chemical ano. Kasi hindi natin siya pinull down. Pwede naman yan linisin mga katek basta meron lang kayo ginagamit na chemical and then maganda rin yung pressure washer na ginagamit ninyo. So kung makikita nyo sa unang video, napakaitim niyan, pumuti na. And then, sinarado na kasi natin, di natin napakita yung likod. Kung mapapansin nyo sa unang video na sinasabi natin na yung tunog ng hangin, putol-putol. Tapos pag ginanon nyo yung kamay nyo dito, as in putol-putol din yan. Pero ngayon, diretso na yan, no? Oh, may hangin na. And then, pakinggan nyo yung tunog ng ano, ng blower, yung buga ng hangin. Dapat hindi siya putol-putol gaya nito. Ganun dapat ha, kasi kanina yung sa unang video, kung i-replay ninyo, yung tunog ng hangin na lumalabas dito sa may blower, ano, sa may dito sa harapan, maririnig niyo siya putol-putol, no? Pagka ganun, talagang kailangan yung gamitan na ng kung may chemical kayo, eh, gamitan nyo na. Kung gusto nyo rin, pull down nyo, mas maganda. Pero ito, hindi natin pinull down kasi nga nakaya naman natin sa chemical. And then, yung evaporator kasi na itong Carrier, wala siyang evaporator na pumunta sa likod. Ito kasi harap lang. So, pwede nyo talagang hindi i-pull down. Pero pwede nyo ring i-pull down kung gusto nyo, no? Ibabad nyo ng matagal sa chemical. Pero yung tamang timpla, hindi yung pwede yung malakas na timpla. Kung malakas ang timpla nyo, saglit lang. Yung bubula na siya, bubula yung chemical pag nilagay nyo dito. Enough na yon, banlawan nyo na agad kasi yung fins nga. So, yun. Alright.